Hi! Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. It's me, your Ate Pas. So for today's video, tayo galing sa Monte Maria. So we're still here in Batangas. So ayan, punta muna tayo sa isang lumihan. So galing tayo sa isa Monte Maria ay madadaanan natin yung isang lumihan na napakasarap. O, di ba? Masarap daw yung lumi nila dito kasi ito daw ay na-feature sa Jessica Soho na lumihan. Tapos yung kanyang toppings ay seafoods. O, di ba? Seafoods overload. So yun ang sabi. Kaya try natin para walang regrets ang ating pagpunta talaga dito sa Batangas. Super talaga. Kasi napuntahan na natin si Monte Maria. Yun yung pinakauna kong pangarap na magbalik sa Monte Maria. Tapos ngayon, dinala pa tayo dito sa isang lumihan na napakasarap daw kasi ito ay na-feature sa Jessica Soho. At itong kanilang lumihan ay nakapagpatapos ng kanyang tatlong anak yata yun. So, super talaga. Dinadayo yung kanilang lumihan dito. So, medyo malayo siya sa proper city o Batangas, pero sulit yung pagpunta mo kasi napakasarap daw yung kanilang lomi.
Doon, oh, ito. Yan, oh, di ba?
So, yun na nga, naka-order na kami ng lomi. So, tag-iisa daw kami ng bowl kasi ano ba yung isang bowl? Parang 150 yata, 150 or 120. Basta hindi ko alam kasi hindi man ako nagbabayad. <laughs> Nilibre lang kami. So, yun, hindi namin alam kung magkano yung binayaran nila. Basta kumain lang kami ng kumain dito.
Andito kami sa lumihan.
So, super thank you talaga tayo kay sa ating sponsor for today's video kasi yan, nakatikim tayo ng masarap na
Ito na yung ate ko na gutom. <laughs> Ito yung ate kong ano, gutom. <laughs> Nagutom na sa ano, sa sobrang init. Tapos ito naman ay si Saksak na laging nakasimangot. <laughs> Lagi nakasimangot, Saksak. Yan. Si Sunny Boy. Ah, Sunny Boy. Si Rosie ang aking tour guide. <laughs> And this is my big bro. Big bro. Your financer namin. <laughs>
Financer ko, no?
<laughs> Oh?
Saan punta yan sa Isla Verde? So ayan, habang hinihintay natin yung ating order ay masid-masid muna tayo sa paligid para naman hindi tayo maging ano ito, ignorant <laughs> ignorance of the place.
Ah, Puerto Galera. Bilis, no? Puerto Galera daw. Ano nga yung Puerto Galera?
So ayan, masid-masid tayo sa paligid habang hinihintay natin yung ating order.
La!
Asan?
Tatawag ako sa messenger!
Ayan, chop. Dyan yon. Ah, yung Mindoro.
Tatawag ako sa messenger! Hello, tatawag ako sa messenger!
No.
Timplahan na, kanya-kanya na, oy.
Kanya-kanya palang timplahan.
Oh, yan.
O, sige.
Timplahan na.
Ayan, timplahan na.
Damihan ng sibuyas, pampalibog.
Hala, ang dami ko sibuyas. <laughs> Bakit?
Ah, bakit?
Bakit? <laughs> Ayan.
Pampalibog, damihi utoy, palalibog.
So yan na nga, nilagay na nila yung sibuyas at saka limon para pangtimpla sa ating lomi.
Dali ako ng anhay. Toyo, nasa toyo? Hoy, pain toyo!
So, kailangan pa pala timplahan siya, no? Kala ko ba may timpla na. So, kailangan pa pala may ano, mayroon pa silang mga chichi at chichiche <laughs> at chichiche.
Ay, toyo, pain toyo, ate. Ang aking kanto, gutom na ako.
Iba talaga <laughs> dito. Iba talaga dito. So, yun na nga, sinabi na pampalibog daw yung sibuyas.
Kinading, hindi pala maglibog.
So, yung libog naman kasi, iba yung term sa Bisaya. Kasi yung libog sa atin dito sa Bisaya kasi yung libog is nalilito.
Sibuyas daw, ay, pwede na sibuyas, lilibog din ang daddy, oy.
Sa kanila iba yun.
Yan, toyo, yan, ang toyo is coming.
Yung libog is parang tawag niyan, para
Ang pasit kanta na ako. Yay!
Yay! Palabas na yan sa kanya.
bagang naliligo yung tawag nun na
Oh, mababusog na siya.
basta ay hindi ko alam kung anong term, basta iba yung term, hindi siya ano.
Enjoy eating.
Kasi wag kayong kapag ka na, yun na nga, pagka nandito tayo sa Manila, nandito tayo sa ano sa Luzon, maging aware tayo sa ating mga sinasabi kasi magkaiba yung mga term ng ating salita. So, iba yung term ng libog in Bisaya and iba rin yung term sa Tagalog sa libog, di ba? So, yan, tawanan kami kasi yun nga, yung libog ay iba yung ano, iba yung term nila sa atin sa Bisaya. So, minsan nga nagsalita ako doon na naglibog na jud ko kung asa ko padulong, yung parang ganon sinabi ko.
Ang yummy naman. Wow! Oh, sabi ko lima, ba't naging tatlo?
So,
Yay!
Yay! It's a prank.
sinaway ako kasi yun pala ay, yung nalibog pala ay parang namiga ba yung tawag ng ganon, yung tawag nun, basta ibang term, parang
Ito na yon? Dami ah. Sa inyo muna oh. Dali.
hindi siya maganda.
Oh, saan
<laughs> So, yun. So, dumating na yung aming order. So, na ano ako, na-amaze talaga ako sa order namin. Yun pala yun. Ang dami, ang laki.
Ate, yung sa ano, dadamihan mo 10 hipon na.
Tapos, Na-amaze talaga ako, sobra palang overload na overload talaga sa toppings yung kanilang lomi.
Hala, ganito pala yun.
So, napakasulit po yung kanilang lomi. Nabubusog ka talaga. So, parang itong aking isang bowl, parang hindi ko talaga to kayang maubos. Super ang laki tapos ang dami ng toppings. Kaya, ayan, nagsimula na tayong kumain sa ating lomi. So, yun na nga. Totoo nga ang sabi-sabi na masarap talaga yung kanilang lomi at saka toppings overload talaga siya. Kaya I highly recommend itong lumihan na to in Batangas.
Anong masasabi mo?
So hindi ko naman alam kung anong lugar yon, anong pangalan ng lugar.
Ano masasabi mo, Kanja? Ano masasabi mo?
Pero pag kayo nagpunta ng Monte Maria, siya ay na madadaanan nyo.
Sabi ko naman, kain kayo kasi walang kainan doon. Dito
Pagkagaling kayo ng Monte Maria ay nasa tabing dagat lang siya. So makikita, anong pangalan nun? Nakalimutan ko tuloy ang pangalan ng lumihan na yon.
Ito, oh, tingloy doon sa kabila.
So better next time. <laughs> At talagang babalik tayo kasi para alamin ang pangalan sa isang lumihan.
Ayun. Ah, Verde.
So yan. Super busog ang mga pek.
Aywan.
Grabe. Ang sarap talaga. Super thank you, thank you, thank you so much to my brother and my ate.
Grabe.
Ang sarap talaga. Ang sulit.
Super busog.
Sulit na sulit ang pagbakasyon namin.
Ito yung pinuntahan namin.
Sulit na sulit ang pagpunta namin dito sa Batangas. So, sana'y maulit muli.
Ang bilis ano.
Yun, na diba? Super thank you talaga. So, yan.
Parang fast craft.
Uwian na kami sa bahay.
Pero mas maliit sa fast craft.
Balik bahay na tayo.
Ha? Ah, <laughs> speedboat.
Kaya, ayan, hanggang dito na lang muna yung ating video.
Ah, speedboat pala.
So, sa mga bago dyan, huwag kalimutan mag-subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko.
Ah, bilis.
So, bye-bye and see you on my next video. I love you all.
Oh, anong say nyo sa kinain natin? Bondat, oh, di ba? Bondat daw, sabi nila.
Kulang pa.
Kulang pa ba? Nakulangan ka ba? Yan, oh, di ba? Sulit na sulit talaga yung pagpunta namin, di ba? Yan, busog na busog na kami. Papunta na naman kami sa Tagaytay, oh, di ba? Ay, sulit na sulit ang isang araw. Ang daming napuntahan namin. Kaya, let's go na. Let's go na, girls.
Resolution number 3 sa nakalipas na National Convention.
Yun.
Binigyang diin ni Revilla na 3 dekada na siyang Bicol Region.
Ha?
Representative Jerry Boy Espina Eastern Visayas,
Oh, diretso na. Ah, uli pa di na.
Ulit na kay tayo magkanter.
Marvin Rillo sa Metro Manila.
Di ba busog ang mga tummy natin?
Mga bundat.
Oh.
Saksak lang hindi bundat.
Si Saksak lang ang busog ang kanyang mga kamay.
Carla Regina Valera Chua.
Busog ang mata at saka kamay ni Satsat. Kami yung tiyan ang aming busog.
Ayon sa JBC, ipinauubayan na nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
O, di ba?
11 individual na sangkot sa pagbiyahe ng naturang kontrabando.